Yo, what's up mga pare? Isang magandang umaga sa inyo lahat. Hindi ko alam kung anong oras dyan sa inyo ngayon, pero gusto ko lamang ibahagi sa inyo yung isa sa mga naging trabaho natin itong nakalipas na linggo. Meron lang gustong isaradong job order si Hepe mga par sa P M S. At yun nga yung pagre-retight ng mga nuts ng mga connecting rods natin dito sa generator number three. Syempre kasama natin dyan yung mga idol natin mga par, si third engineer at si fourth engineer. Mga malulupit na makinista dito sa barko namin. Eto nga pala yung unang i-retight natin mga par. Ayan, yung connecting rod nuts. At meron pa tayong mga hihigpitan pa rin mamaya, pero eto muna yung unahin natin. Ang gusto nga pala ni Hepe mga par, apat na silindro lang or apat na butas lang yung buksan namin at i-retight. Syempre kung anong gusto niya, yun yung susundin natin, di ba? Amo natin yun eh. Hey! Eto na nga pala mga par yung mga tools na gagamitin natin para sa paghihigpit. At eto na yung magiging guide natin para dun sa hydraulic jack natin. Para tama lang yung pressure na bigay natin mga par para sa tightening. At ayun, para sa apat na connecting rod nuts, bibirahin natin siya ng one thousand one hundred bars. A. Kasama rin pala sa video na to para si Alex. Alex nga pala yung nagtanggal ng mga oil mist detector natin para sa generator natin mga par. At habang yung dalawang idol natin ng mga engineer mga par, pinag-iisipan at pinagpaplanuhan nilang maigi kung ano yung tamang diskarte na gagawin nila mga par. Dito kasi sa makina, yung trabaho namin dito, pinagpaplanuhan talaga. Hindi mo kasi pwedeng basta barabarahin lang yung ganitong klase ng trabaho. Dapat lahat dito kalkulado. At ako naman mga par, sineset up ko naman tong turning gear natin. Hindi kasi siya built-in. So baklas kabit siya. Pag gagamitin mo lang, saka mo siya ikakabit. Syempre wag natin kakalimutan yung test cock mga par. Buksan na rin natin. At syempre bukod sa test cock, wag din natin kalimutang magpakyut minsan. Eh! At ayun, kakapakyut. Wala pa palang langis yung hydraulic jack natin mga par. Kargahan ko muna. Matapos ko kargahan ng langis mga par, sineset up na namin yung hose at para masimulan na natin to. Let's go! At para sa unang silindro, simulan na natin to. Ito nga pala yung unang titirahin natin silindro mga par. Kinabit na ni third yung extension crew at support naman, nakabit niya na rin yung extension pati yung support.
At sa puntong to, sabay na nilang kinakabit dito mga par yung jack mga par. Kabilaan yan mga par.
Ang naging diskarte nga pala dito, since apat yung nut na hihigpitan natin, pakross natin siyang titirahin mga par, kabilaan. At syempre, ako naman yung operator ng hydraulic jack natin par. A. May konting adjustment lang, nahirapan kaming ipasok yung hose, turning gear lang natin ng konti at ayun na yung resulta mga par. Ready for tightening na yan. A. Sa unang banat, hindi kami makapag-build up ng pressure mga par. Yun pala, meron ng leaking. So binaklas muna namin. May hinigpitan lang kami ng konti dyan and ayun, start na ulit tayo. Tara, bombahin na natin to ng isang libo at isang daan. Ang hirap palang mag-video ng P O V dito mga par. Kaya pagpasensyahan nyo na kung ano lang yung mga makukuha nating video dito. Sinisingit lang kasi natin to. Ang importante kasi dito yung accomplishment ng trabaho. At sa puntong to, ayan na, sinimulan ko ng bombahin. Na.
Alright, one thousand one hundred bars at silipin naman natin yung itsura ng hinigpitan natin mga par. So nakikita nyo, based sa markings na ginawa namin, hindi naman siya gumalaw. So hindi naman siya lumuwag. Hanggat sa paulit-ulit na lang natin gawin to hanggat matapos natin yung apat na butas mga par. Based sa nakikita nyo, successful naman yung ginawa natin at pagkatapos nyan, dumako naman tayo dito sa main bearing nuts mga par.
Dumako
Kasama kasi ito sa naging job order natin na kailangan natin tapusin. Dito naman sa part na to mga par, wala na tayong nilagay na extension screw dyan. Yung support na lang tapos direkta na natin yung jack. Ganon din naman ang sistema katulad kanina. Mag magkaiba lang tayo ng pressure na bibitawan dito. Para sa ating main bearing nuts nga pala mga par, one thousand two hundred bars nga pala yung bibitawan nating pressure dyan mga par para sa ating main bearing nuts mga par. At natapos namin ng mas mabilis yung sa main bearing. Sarado na muna natin tong crankcase mga par. Ano pa nga bang iniintay? Menos gis na.
Kakatapos lang natin mga par, no? Langhap muna tayo ng sariwang hangin dito sa kubyerta. Duda, biday, peace!
Siyempre, hindi pa tapos yung araw natin mga par. After lunch nga pala par, yung cylinder head nuts naman yung binanatan natin dito. Nakaset up na tayo dito, ganun lang ulit yung gagawin natin. Magkaiba lang ng pressure. Kaya ayon, let's go, bombahin na ulit natin to. Para sa ating cylinder head nuts, nine hundred bars lang yung tightening pressure natin dito mga par. At ayun, ganun lang ka-basic at paulit-ulit lang din natin gagawin yan hanggat sa matapos natin yung mga silindro mga par. Dito ko natatapusin to. Maraming maraming salamat. Ay!
Maraming maraming salamat sa lahat ng sumuporta at nanood sa video natin mga par. Kasalukuyan pa rin kaming nasa karagatan. Kung meron mo kayong masasuggest sa next topic para sa next vlog natin, comment down below lang mga par. Gagawa natin ng video yan. Hey! Peace!